Morning guys, ngayon po eh di po ako nakabiyahe guys kasi po nasira po yung motor ko guys. Bali po na umusok po yung kordon sa ilalim po ng tangke. Eh, ngayon po kakalasin ko po siya para malaman ko kung saan po nagmula. Ayan po guys, bali kinakalas ko na po siya guys. Tinanggal ko na po yung upuan. Ngayon tatanggalin ko naman po yung tangke guys. Gagaling yung usok guys. Ayan guys, yan po, kitang kita naman po yung ano, kordon. Ayan po oh. Dikit-dikit na po yung kordon niya. Kaya po pala ang lakas po ng pag-usok kaninang madaling araw guys. Nakita na namin yung sira guys. Bali pagdudugtong-dugtongin na lang ulit namin. Ayan po siya guys oh. Ito guys, ginagawa na po namin ni tito ko guys. Tinawag ko yung tito ko para maayos tong motor guys. Ayan po siya. Bali binabago po namin yung linya. Pa, pre. Shoutout kay Makmak oh. Paroli. Pare Alec, ha? Ayan guys, babalutan na po namin ng tape. Binabalutan na po namin siya. O yan guys, okay na guys. Kakabit na lang po namin yung tangke. Tsaka yung upuan para matesting na po. O yan guys, okay na po yung wiring namin guys. Gumagana na po yung mga ilaw. Ayan po yung ilaw. Tsaka yung ilaw po sa loob. Ayan, gumagana po guys. Ayan yung baterya. Ayan. Okay na po guys. Yun na muna ako guys para kumuha naman ng gulong. Shoutout tayo kay Dondon. Guys, ito po si Boss Dondon. Nakatira po sa Marikit. Bait po to guys. Sige, boss, na ako.